Idol, paano mo mapanatili na magandang relasyon nyo ng asawa mo at in-laws mo? Just be a good person, mabuting tao. Ako, innate, hindi na ako nagbago kasi palabati ako eh. Good evening, good morning, opo, magalang, pinalaki akong gano'n ng magulang ko. Opo, opo, give respect. Kaya minahal ako ni Mrs. tsaka ng parents niya kahit na boyfriend, girlfriend pa lang kami. Diba, sa Japan based sila, tapos iniwan sa akin si Mrs. Tapos yan, nag-asawa na kami. So, just be a good person and kung ano yung gusto mong pagtrato sa'yo, gano'n na ibigay mo. Diba? So, maging mabuti ka sa kanila, thoughtful, love, kind, kasi parents siya ng asawa mo, therefore parents mo siya. So, ganun lang naman yun. Hindi porket mag-asawa na kayo, mawawala na yung love, yung sweetness, chat mo siya. Kaya ang love kasi, mas love mo siya kaysa sarili mo. Kung malungkot siya, mas malungkot ka kasi malungkot yung love mo. So, di ba? Kung masaya siya, mas masaya ka kasi masaya yung love mo. So, ganun, pag may kinain ka masarap, kailangan kasama mo yung misis mo. Di ba ganun yun? Ako lang naman yun. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do